Go na, Tito.
Anyway, isa pang kapansin-pansin sa ball, syempre, ang magjowang Coco Martin at Julia Montes. Pero may mas nakakaintriga pang napansin na suot ni Julia na singsing na iniisip ng marami na engagement ring.
Diba?
Oh, di ba?
Napakalaki ng bato.
<laughs> Pero, ang mahal siguro niyan.
Tapos napakakinang.
Mukhang ano,
Oo.
Oo.
Diamonds talaga yan.
diamond, di ba?
Hindi naman siguro magsusuot ng peke ang isang Julia Montes.
Uy, nakakatuwa. Oh, ang cute nila parang nakaitim sila, no?
Alam mo, ang gwapo-gwapo ni Coco Martin parang bumata.
Yes! Yes, maraming
Gusto ko yung naka-brush
Oh, gusto ko
naka,
up siya.
rin, oo, oo.
maraming nakapansin.
Tingnan mo, parang bumata.
Ang sabi nga daw, parang A I. Kanina, pagpasok ko pa lang,
Ah.
Mm-mm.
pinag-uusapan kanina lang sa baba. Grabe, ang gwapo ni Coco Martin kasi parang A I daw, parang, parang artificial, parang edited na yung mukha niya.
Oo. Anong A I? Artificial insemination? <laughs> Di ba yun yun?
<laughs> Hindi, artificial intelligence.
Ano yun?
Kumbaga parang, parang edited na, parang pin-, pinotoshop yung mukha niya kasi sobrang kinis.
Ah! Hindi ko alam, sorry ah. Oo.
Ang galing ng makeup artist.
At saka gusto, yung naka-brush up yung ano,
Bumresh siya.
Correct.
Yes.
bagay niya pala yon.
First time na naka, ako eh, babra sa yung buhok.
Mm-mm. Ay, oo, ma. O, ma, sa ano ha, sa Wednesday, kailangan naka-brush
<laughs>
Oh, nakabra akong
up ka ha.
Oo.
gano'n, no? May pambra.
Mm-mm. Bagay mo.
Pero, alam mo si Coco Martin, line of four na, pero hindi mo kang line of four ang itsura, di ba?
Yes.
Mm-mm.
Talagang mukhang bagets, oh.
Parang hindi rin tumatanda.
At ang ganda rin ng kanyang suit, ha?
Bagay na bagay sila ni Julia.
Parang ikaw, line of six na, pero mukha ka pa rin bata, no?
<laughs> Hindi ko
<laughs>
Parang ka, parang, parang ka lang thirty-eight.
buti na kung sasalta na ako. No, I'm just forty-eight.
Oh,
Ah, you're just forty-eight.
Yes.
forty-eight lang pala.
Pero mukha kang ano?
thirty-two.
Hindi.
<laughs>
Ano?
thirty-eight.
Oh, thirty-eight. ten years younger.
Less than, ha? Oh.
<laughs>
Yeah.
Pero alam mo, ang maganda lang dyan, obvious na obvious na, di ba? Umamin before, sabi daw nila, ten years, ah, ten years na yata sila mag-job, parang gano'n.
Mm-mm.
Tapos ang in-interview tong dalawa, hindi naman daw umamin si Coco. Pero dyan, sabi nga, action speaks louder than
Oo.
Than words.
words. At holding hands. Oh, di ba?
Mm-mm.
Darating ka dyan sa event na yan na kayo ang magkasama. So, ibig sabihin talagang kayo na.
At saka yung ano, yung hindi pa rin matapos-tapos yung sa issue na may baby na
Oh, may baby.
Yes.
sila.
Pero yan, mukhang wala naman din nakikitang may baby.
Yun.
Parang dyan mukha yata hindi totoo. Ewan lang din natin kung ano. Pero, pero wala naman sila pag-amin.
Oo.
So, nire-respeto naman natin sila
Yes.
Mm-mm.
kung talagang sasabihin.
Yes.
Pero kung sila na talaga at may baby, wala namang problema.
Oo.
Totoo.
Nasa right age na naman sila para
True.
Wala naman silang sinasagasaan.
magka-baby.
Parehas, kung, kung magjowa naman talaga, di ba, sa
Correct.
Oo.
totoong buhay.
Ako, okay, okay lang.
Naman.
Kasi, nung time kasi na nabalita na may baby itong si Julia, eh wala pang pag-amin eh, di ba?
Julia.
Pero may nagsasabi, dami nagsusulat na nanganak na, di ba, dati.
Naman.
Di umano ha, di umano, pero yun pa, hintayin na lang din natin kung aamin sila na may
Mm-mm.
Yes.
baby na sila.
Baka naghihintay lang.
Pero, kung totoong may baby na, baka mga apat na taon na o lima, kasi ang tagal na yun na issue, eh, di ba? Parang during pandemic pa yon, di ba?
Oo. Tsa- mm-mm.
Parang ganun. O before, parang ganun, di ba?
Di ba may mga picture pa mga lumalabas na doon sa isang bahay, nakakita na may ano, anong tawag doon?
Yes.
Oo.
Yung de, pandedi sa bata, anong tawag doon?
Yung ano, yung, yung
Oo, yung pacifier or yung mismong...
Hindi yung, oo, yung
ano, yung dedihan, Oo.
Ah.
<laughs> Ay,
Bote, yung, bo- yung
Oh,
bote.
bote, yung bottle. Di
Ikaw, di ba
oo.
ba hirap na hirap tayo?
meron? Ay, ikaw, ikaw, ikaw wala ka pa.
<laughs> Wala pa kasi akong anak
Dede. O, wala ka pang
Oh,
to, kaya
anak.
di ba
basta.
Pero pag magkakanak, ano gusto mo?
nakikita, no?
Breastfeeding o dede-dede?
Hindi ko alam. Pero mas mas healthy daw kasi pag breastfeed ang baby to.
Yung ano. Eh, ikaw, pag breastfeed naman yung ano mo, bubsina mo, ano mo, eh, di ba?
Oo, malusog, malusog, di ba?
Pag dede.
Grabe ka naman
Oh, oh.
Oo.
to.
Oh.
Hindi, pag dede ka, pag dede yung
Oo. Oo.
Oo.
baby. Pag
<laughs>
Ikaw, anong gusto
baby, di ba?
Hindi ko,
mo?
Ako breastfeeding din.
uh,
Oo,
Kasi mag...
breastfeeding din.
magpapa-breastfeed kapag nagkaanak ka.
Oh, kasi ano eh, iba pa rin yung ano yung galing sa gatas ng
Oo. <laughs> Oh, yes!
Gatas ng ina.
ina, di ba?
Oo. True.
Sariwa, fresh, di ba? Mas may vitamins, sabi nga. Kaysa bibili ka ng gatas, mahal pa, di ba?
Tama. Mm-mm.
Oo. Antayin ko yan to, ah.
Anyway. Mm-mm.
<laughs>
<laughs>
Anyway, napakasimple lang ng mga damit na sinuot ng magjowa daw, pero ang gandang tingnan.
Magjowa.
Yes.
Mm.
Oo, bagay talaga sila, no?
Yes, bagay.
Pero gaya nga sabi ni Friendship Roldel, kung may anak na, okay lang naman, di ba?
Mm-mm.
Pero prerogative nila kung ayaw pa rin umamin. At nire-respeto natin, di ba?
Yes.
Naman.
Correct. Basta mahal namin yan. Si Coco Martin, napakabait niya.
Oo.
Pag makikita ka, beso-beso, kiss-kissan, ganun-ganun.
Oo. Isa sa mga humble sa showbiz.
Oo, in for, at si Julia din naman. Good luck sa movie naman nila ni Alden Richards, di ba?